May kasama ka na namang iba. May kayakap ka na namang isa. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na kitang nakitang may kasamang iba, pero sadyang makulit ang puso. Sadyang ayaw gumana ng utak ko dahil nanatili pa rin ako sa'yo. Kahit na paulit-ulit mo na akong sinasaksak ay nanatili pa rin akong buhay para lang mapasaya kita. Kahit na unti-unti mo na akong nilalason, ay lumaban pa rin ako para lang mapasaya kita. Pinasaya kita habang unti-unting tumatalab ang lasong ibinigay mo. Unti-unti mo nang sinasaktan ang puso kong walang ibang ginawa kundi ang mahalin ka. Hinayaan mo ang puso kong masaktan dahil meron ka ng iba. Sabi mo ay ako yung tipo ng kapeng gustong-gusto mong inumin sa araw-araw. Ako yung pagkain kaya mong kainin sa araw-araw. Kape at pagkain kailanman ay hindi mo pagsasawaan. Ang tipo mong inumin, kainin hanggang kamatayan. Ngunit ang lahat sa mundo ay talagang nagbabago. Dahil ang dating ayaw manakit, ngayon ay sinasaktan na lang ako. Pinanghawakan ko ang mga sinabi mong hindi mo ako ipagpapalit, ngunit mukhang hindi ako naging sapat. Naniwala ako sa'yo, naging panatag ako dahil alam kong ako ang tipo mo. Hindi naging sapat ang tamis ng kapeng gusto mo kaya naghanap ka ng ibang timpla. Hindi naging sapat ang sarap ng pagkain dating gusto mo kaya naghanap ka ng ibang lasa. Hindi ko napanatili ang tamis at lasa. Hindi ko napanatili ang dating gusto mo para manatili ka. O sadyang nagbago ka lang talaga. Nagbago lang talaga ang iyong panlasa, kaya ako'y iniignora. Mas pinili mo ang iba, mas ginusto mo na siya. Naghanap ka ng bagong timpla dahil mukhang nagsawa ka na. Akala ko ba ay hindi ka magsasawa? Akala ko ay mananatili ka. Kung nagsawa ka na ay sana sinabi mo sa akin para maayos ko. Kaya ko namang baguhin ang timpla ng kape mo. Kaya kong baguhin ang lasa ng pagkaing ihahain ko sa'yo. Kaya kong ayusin ang sarili ko. Kung nagsasawa ka ay kaya kong gumawa ng paraan para mabigyan ka ng espasyo. Kaya ko naman sanang magbago. Kung pinagbigyan mo lang ako. Baka nga hindi ako naging sapat sa'yo. Hindi ko nasabayan ang mga pagbabago mo. Hindi ko napanatiling matamis ang ating pagsasama. Hindi ko napanatili ang sarap ng ating pagsasama. Kaya mo ako iniwan.